Sa tinatakot na putang ina mo. O sige, ala, sige, mo, kini na! Ala, nakatangta! Uy, ikaw naman talaga! Ala, pabaliktad na ako! Magsisiran kami! Sarap, sarap! A day in my life as a full-time content creator. Hi guys, it's me, your Ilocana girl, Miss Igado. Samahan niyo nga pala kaming gumala dahil nai-stress na kami. Um, ayan, chugs, chugs. Sayo sa muna, chugs, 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 chugs. Bali, ito nga pala yung gagamitin naming motor. Eight nga pala kaming pupunta. Kasama namin sila Shanghai Boy, sila Kuya Matt, sila Ate Love, sila Miss Chinita Eya, saka si Dogmar, saka si Charis. Eh muna kayo, eh! Hihintay nga ako sumakay ng mokong na to kaso ayaw kong sumakay kasi nga wala yung pagsandalan ng paa.
Kala mo sasakay ako, kakain mo.
Ito na nga pala yung mga kasama namin. Bari puro N MAX nga pala yung mga gamit namin. Medyo malapit-lapit lang naman yung aming pupuntahan. Mga nasa two hours lang yung biyahe. Gagaling pa nga pala kami sa may Santiago. Siyempre, pina-full tank ko nga pala muna yung motor na Unlipad Jack. O diba sa mga nagsasabi dyan na puro angkas lang ako, hindi naggagas. Ito, magpo-full tank gas na ako. Maaga nga pala yung ride out namin, seven A M. Magsasakyan nga sana kami, kaso nga baka hindi kasya yung Raptor doon, kaya magmotor na lang kami. Mas enjoy nga din pag nakamotor ka lang kasi nga makikita mo yung mga view. Kumain nga lang pala kami dito sa may Echague. Boundary na nga pala ito ng Jones saka Echague. Ito nga pala yung bridge ng Jones, ang Dalibubon. Ewan ko bakit Dalibubon. Kinabahan pa kami kasi tignan nyo naman yung ilog, kulay brown. Baka yung pupuntahan namin maging brown yung ilog. Sana naman hindi. Pupunta nga pala kami sa may Binombong, San Agustin, Isabela. Ah, mahari ng sariling ate. Pumasok nga lang pala kami sa may Ipil Echague, tas dire-diretso na, walang liliko. Huy!
Putang ina mo naman, okay ka naman!
Bakit?
Ito naman eh, sinasadya mo naman!
Hindi ah, lumiliko lang ako.
Oh, sige, pakalain ka talaga.
Lengko nga eh.
Diyos ko, di ba, ipa-exam lang tan.
Sige.
Oh, sige, ala, sige, okay na!
Hoy!
Ala, nakatangta! Uy, ikaw naman talaga!
Ang sarap nga talaga sa feeling pagkasama mga kaibigan mo mag-nature trip. Buti nga at hindi yung ninja yung gamit ng bebe ko. Baka sumakit na naman yung ubit ko nito. Kumaan lang pala kami sa may bayan ng San Agustin para bumili ng aming kakainin. Bili na din pa kami ng aming mga chichirya, mga soft drinks, saka syempre alak na din. Kasi magnomo-nomo tayo doon. Charot, baka palitan ko ni mama. Magluluto nga sana kami doon kaso nga guys, mahirap kasi nga nakamotor lang kami. Di ba? Alam niyo naman yun.
Kuya Matt, di ba wala ka lang dinedede ito?
Sana all.
Pinipersonal ako ni Mikay.
Bumili na nga din pala ako ng fried chicken para ulam na nga din namin doon. Inis na inis nga ako sa bebe ko dito kasi nga bengkong siya ng bengkong. Nainis na ako, parang gusto na nang tanggalin yung ulo niya sa baba. Charot! Hindi nga namin ina-expect na ganito nga yung daanan. Grabe umulan pala dito. Ay pitak-pitak na yung mga motor. Pero ayos lang yan. Kaya namin to. May thrill yung ride namin, guys. Sobrang nakaka-enjoy. Pitak dito, pitak doon, pitak everywhere. Sabi nga ng mga kasama namin, parang nabudol namin sila ah. Naging trail na nga yung aming mga motor. Tignan nyo naman, kawawa ang mga N MAX. Meron nga din pa kami dinaan ng rough road dito. Mahaba-haba nga din. Tapos mga ilang minuto nga lang, nakarating na kami sa I Love Bautista. Guys, magbabangkero pa nga pala kami dito bago makarating sa aming pupuntahan. O, di ba? Ang dami, ang daming lalakad, ang daming lalakbayin. Nakarating na nga pala kami dito sa may barangay Bautista. Siyempre, mag-entrance nga tayo. Nakakilala pa nga pala sa atin dito. Ayan, shout out sa kanila, Barangay Bautista. Shout out nga din pala sa napakabait nilang kapitan na winelcome kami dito. Ito nga pala yung sinasabi ko sa inyo na magbabangkero nga pala muna kami. Isasakay nga namin yung mga motor doon sa may bangka. Raragasain na nga sana namin yan, kaso baka mapasukan ng tubig yung mga motor, kawawa naman, di ba? Minsan lang naman kami gumala. Syempre, lubos-lubusin na natin. I-try na natin lahat ng hindi natin natatry. Sobrang solid nga dito, guys, sa may San Agustin. Comment naman kayo kung saan maganda mamasyal dito sa Isabela. Tara, puntahan natin yan at i-explore. Grabe no, kasyang-kasyang yung apat na motor, tapos kasyang-kasya pa kami, pero parang bengking. Bangking, ay apo, kilo. Nagsin kami sa una yan, abangan.